Kanina, tinalakay ni Pangulong Bongbong Marcos ang problema sa bigas at sektor ng agrikultura.
Kasabayan ng paggunita sa kaarawan ng amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa Ilocos Norte. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Norte si Pangulong Bongbong Marcos para pangunahan ang komemorasyon ng ika-106 na taong kaarawan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Nag-alay ng bulaklak si PBBM sa monumento ng ama sa Batac City, Ilocos Norte kaninang umaga. Dito, sinabi rin ng Pangulo na isa raw sa ipinaglaban ng kanyang ama ang peace and order sa bansa.
He remains a true Filipino and Ilocano icon whose exceptional mind matched the nation-loving spirit that he possessed and that he demonstrated.
Isinulong din daw ni Marcos Sr. ang pagkakaisa ng kapwa Filipino. Maaalalang isinailalim sa martial law ang Pilipinas sa pamumuno ng matandang Marcos. Samantala, dinaluhan din ni PBBM ang launching ng MMSU PhilRice Paddy Art kung saan tampok siya at ang bagong Pilipinas tagline ng kanyang administrasyon. Dito, tinalakay din niya ang problema sa bigas at agriculture sector.
Production is very important. Kailangan taasan natin ang production natin. In other countries, they are doing 10 tons per hectare, 8 tons per hectare, or on average. Hindi ito yung mga piling-piling lugar. This is on average, 8 to 10 tons. Tapos, ang baba ng kanilang production cost.
Mahalaga raw na makinabang din ang mga magsasaka sa effort na pataasin ang produksyon. Idiniin naman ni PBBM ang kahalagahan ng teknolohiya pagdating sa agrikultura. Malaking tulong daw ito sa produksyon at supply ng agri-products.
Yan ang gagawin ngayon ng DA na kukunin ang pinakamagandang teknolohiya. Lalo ngayon, technology has become so important. The new technologies have become so important because of climate change. Ang daming nagbabago, ang daming kailangan baguhin, kailangan pag-aralan so that we can make sure that we have a stable source of supply and that that supply is affordable to ordinary Filipinos.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.